Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Right. Ano-ano po, no, para lang maintindihan ng ating mga kababayang elders, meron po silang table managers na mga job opportunity.
Yun po yung ano, tsaka yung mga sumasalubong na good morning, good afternoon.
Good morning, ang mga ushers, ano.
At saka,
Kasi masarap kasi pumunta sa isang establishment pagka masaya agad yung nakita mo, eh, mapapakain ka nga agad talagang talaga.
opo, opo. At saka may incentive naman po yung mga establishment na
Ah, establishment na magkakaloob ng mag-hire.
mag-hire ng mga senior citizen.
Ah, ayan. Yan ang good news.
Meron po yung incentives.
Opo.
Lalo na yung sa tax deduction.
Tax incentives, opo.
Malaking bagay po yun.
Bagay, yes. Ayan, meron pa po silang mga hinahire na drink drawers, and then yung pang-order presenters, tapos yung guest relations staff. Tuloy-tuloy po ang kanilang siguro pag-hire niyan, ano?
Opo.
Dahil itong mga elders namin, sabi niyo nga po, hindi naman kabigat na trabaho yan.
Hindi naman po mabigat.
At saka, maganda yun, nagpupustura pa sila araw-araw kasi minsan nasa bahay ka lang, manlulumo ka, the four corners of your room.
<laughs>
Eh kung lalabas ka araw-araw, kahit papano, yun naman po yung parang inaasam ng ating mga hanay ng mga elders, yung makipag-usap, makipag-interconnect.
Actually po, tayo naman ay parang makina. Habang ginagawa yung eka nga ay gumagana, umaandar, medyo masaya po ang buhay natin mga senior citizens.
Makina, right. Kailangan. <laughs> Right.
Nalilibang tayo.
Nalilibang tayo. Yan ang panibagong activities kasi yun na nga, ayaw natin walang kausap eh. Siyempre, gusto natin, ay, kamusta na? Ang daming pwedeng mapag-usapan. At saka, yung pong intellectual somehow, hindi na stale.
No.
Kasi sabi nga ni Lizzie, yung ating isa sa mga veteran journalist na nakakasama natin sa ating segmento eh, kailangan mo, hindi ako stale. Kailangan umaandar ang aking pag-iisip. Pag nakapag-usap tayo sa mga kapwa din nating elders, ano?
Naku na. Malaking bagay, malaking bagay po yun.
Thanks for watching!
So, naisip
Please don't forget to like, share, and subscribe!